Paano mag-login dito sa bagong update na SSS Online Portal? Sa video natin ngayon, mga idol, ituturo ko sa inyo kung paano mag-login sa bagong update ngayon na online system ng SSS. Kahit hindi na active yung cellphone number na nakaregister sa inyong SSS account. Pero bago tayo magpatuloy, mga idol, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ay paki-like and subscribe naman, mga idol. At pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa tuwing may bago akong video na ina-upload. Tara, simulan na natin! Una, mga idol, punta muna tayo sa website ng SSS, ang sss.gov.ph. Ilagay nyo lang yung user ID at password nyo, mga idol. Then pag nailagay nyo na, click nyo na itong sign in. At ganito po ang lalabas, one time PIN through SMS. At dahil hindi active o halimbawa, nawala yung cellphone number na nakalagay dito, hindi na pwede nating pindutin itong get PIN na ito. Dito tayo mag-proceed, mga idol. Tap nyo itong set up TOTP. At ganito ang makikita nyo, mga idol. Set up time based one time password. Dito may 4 steps tayong kailangan gawin, mga idol. Una, dito sa baba, ilagay nyo ulit ang inyong user ID at password. Take note, mga idol, sa pag-generate ng TOTP, meron lang po kayong 5 attempts. Kung unsuccessful yung 5 try nyo, mala-lock na po yung account nyo. Pag nailagay nyo na yung user ID at password nyo, i-click nyo itong next or arrow dito, mga idol. Dito sa pangalawang step, kailangan nating i-install ang Authenticator app, mga idol. Kung laptop o desktop ang gamit nyo, tap nyo itong nasa number 1. Kung iOS device naman, ito yung i-click nyo, mga idol. At para sa Android device, tap nyo lang itong Google Authenticator dito. Dito naman sa baba, mga idol, makikita nyo yung QR code. Ito yung i-scan natin gamit yung Authenticator app. Kailangan nyo muna itong i-screenshot, mga idol, at ipasa muna sa ibang cellphone para ma-scan mo ito gamit yung Authenticator app sa cellphone mo. Ngayon, mga idol, balik tayo dito sa pag-install. Click nyo lang itong Google Authenticator dito. Pagkapindot nyo niyan, mga idol, automatic mapupunta kayo sa Play Store para ma-install ito.
Click Get Started at pindutin itong Continue as. Then scan nyo na yung QR code na na-screenshot nyo. Pagka-scan yan mga idol, ilalagay nyo agad dito yung code o one-time PIN na lumabas doon sa pag-scan nyo ng QR code. Pag nailagay nyo na yung one-time PIN, click nyo na ulit itong next o arrow dito sa baba. At ganito na ang makikita nyo mga idol, you have successfully enabled the TOTP. Then balik na kayo sa login portal mga idol. I-enter nyo na ulit yung user ID at password nyo mga idol. Then click sign in. At tap nyo itong get PIN under nitong time-based one-time password. Then i-open nyo ulit yung authenticator app na in-install nyo. At may makikita ulit kayong code o one-time PIN doon. Kopyahin nyo lang ulit mga idol. Type dito yung code, saka pindutin ang login. I-scroll nyo lang ito mga idol hanggang sa makita nyo itong I agree dito sa baba. Click nyo lang itong I agree. At ma-access mo na ulit yung SSS online account mo. So yun lang mga idol, sana ay nakatulong ulit sa inyo ang video natin ngayon. Gusto nyo ng mga tips at updates na gaya nito, subscribe for more. Thank you for watching.